Galing, galing. Good job. Very good, very good. What's up, Protégé Nation? Itong isang buong linggo na to, naku, ang dami-daming naganap sa Protégé Quarters. At dahil live gala na naman bukas, naghahanda na at abalang-abala ang ating top fifteen Protégés para sa kanilang showdown. Ang kanilang challenge, acting. Watch this. Hmm, dapat ba silang kabahan? Kayo na ang humusga. Dahil ang magcha-challenge lang naman sa kanila ay none other than the Diamond Star herself, Miss Maricel Soriano. Bongga! Wag na wag yung palalampasan ng live gala bukas dahil this time, ikaw, oo, ikaw na ang magdedesisyon kung sino ba ang magsistay, kung sino ang uuwi, kung sino ba ang dapat pa-safe. Kayong bahala. Now, this time around, taong bayan na at ang judges ang magde-decide. Kaya huwag niyo papalampasin yan. Okay ba? Pa-share, pa-like. O ano, kailangan ba palagi na lang pansit? Di pwedeng carbonara, lasagna, birthday spaghetti, puttanesca. Puro pansit yan. Nay! Nay, pakanton ka naman, oh. Nay, Nay, pansit. Pa-share, pa-like. Mm.